Eh? Eh? Eh?
Ito yung may venom. Maghanap na tayo. Lalapit na natin mga idol doon banda oh. Wala mga idol. Mahirap din makita mga idol eh. Dikya. Nakita natin. Medyo maliit nga lang mga idol. Ayun oh. Ayun, huli. Sting ba? Ayan. Ay. Ayan mga bata, huwag tong gagayahin ha. Ayan oh. Ayan, medyo maliit nga dikya. Ito yung may venom. Ayan, may sting. Nadikitan ka nito mga idol dito sa part ng skin mo dito. Ayan, masakit yan. Pero pag dito mga idol, wala po yan. Ayan mga idol, natanggal na natin yung mga galamay ng salabay. Ayan. Daragdagan pa natin ito. Salabay ulit. Ayan oh, medyo malaki. Ayan. Grabe yung galamay mga idol oh. Ayan oh. Ako. Ay. Malaki. Ayan, tanggalan na natin mga idol ng ayan, napakalambot niya lang mga idol. So ayun mga idol, kapag maglilinis po pala kayo nito, make sure mga idol na tatanggalin nyo talaga yung galamay nito. At saka mga idol, kailangan matanggal din yung madulas na part nito, madudulas na to. Kasi medyo makati po yan mga idol. Ayan, mamaya mga idol, hugasan pa natin ito ng suka. Ayan mga idol, meron na tayong dalawa. Ayan, kuha pa tayo mga idol. Kuha ulit tayo ng isa pa. Bali, meron na tayong tatlo. Yan, tanggalan na ulit natin mga idol ng galamay. Lilinisin talaga natin ito ng maigi. Ayan. Hugasan din natin ito ng fresh water. Huwag lang natin masyado mga idol patagalin yung paghugas nito kasi na lulusaw siya mga idol. Ayan, lalagyan din natin ito mga idol ng suka. Ayan, hugasan po natin sa suka. Ayan. Tapos lamasin lang mga idol. Ayan. Pangalawang beses ko na ito mga idol na na-try. Unang subo ko pala nito mga idol, ayan, nangati yung bibig ko, yung dila. Kasi hindi ko nalinisan ng maayos. Tatlong dikya lang pero maraming amount na yung nakuha nating laman. And so ayan, maglalagay na po tayo ng ingredients. So ayan mga idol, lagyan na natin ng suka. Ayan. Ayan mga idol, nagbaon pala tayo ng pipino. Ayan, gayat-gayatin natin mga idol. Ano yung leader?
So ayun mga idol, ilalagay na natin yung mga ingredients. Ayan o, ayan, lagyan na din natin mga idol ng ito, sibuyas. Ayan, sibuyas, saka luya. Ayan. Ito mga idol yung sili. Ayan, meron din tayo mga idol na kalamansi. Kalamansi. Diba? Ayan idol. So ayun mga idol, hinalo na natin. Ayan, kinamay na lang natin mga idol at tayo lang din naman ang kakain ito. Siyempre malinis din natin kamay. Nga pala mga idol, walang paminta kasi hindi tayo nakakuha ng paminta. So ayun mga idol, ito na yung ating kinilaw na dikya o salabay. Ayan. Ayan, box jellyfish to mga idol, kung tawagin sa English. Ayan o. So ayun mga idol, titikman na natin. Parang gulaman lang talaga siya mga idol. Medyo maalat nga lang ng konti. Pero goods mga idol. Perfect na pambulutan. Ay, ngayon ko lang natikman mga idol yung may ingredients nito mga idol. Masarap pala talaga. Pipino. Masarap pala talaga mga idol.
Salab.
Ay mga idol. <laughs> Masarap. Perfect pampulutan. Pero mga idol, wag tayong susobra nito kasi alam naman natin lahat ng sobra ay masama. So ayun, maraming salamat mga idol.